Isang nakakagulat na balita ang umugong sa mundo ng showbiz. Ang balitang ito ay mabilis na kumalat at naging usap-usapan sa iba't ibang sulok ng bansa. Si Angel Locsin, babalik na ba sa GMA Network? Ang tanong na ito ay nagdulot ng matinding excitement at curiosity sa mga tagahanga. Ang tanong na ito ang laman ngayon ng mga balita at social media. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa kung saan may mga taga-subaybay si Angel. Maraming fans ang nagulat at excited sa posibilidad na muling makita si Angel sa dating niyang tahanan. Ang kanilang mga reaksyon ay nag-uumapaw sa social media. Kilala si Angel sa husay niya sa pag-arte at sa mga iconic roles na kanyang ginampanan. Ang kanyang pagbabalik ay inaasahang magdadala ng bagong sigla sa network. Kaya naman ang balitang ito ay nagdulot ng samut-saring reaksyon mula sa mga taga-suporta. May mga natuwa, may mga nagulat, at may mga nagdududa. Ang balitang ito ay nagsimula sa isang cryptic post ng batikang entertainment reporter na si Lhar Santiago. Ang kanyang post ay nag-iwan ng maraming tanong sa isipan ng mga tao. Kilala si Lhar sa kanyang mga eksklusibong balita at scoop sa showbiz. Ang kanyang mga impormasyon ay laging inaabangan ng publiko. Kaya naman ang kanyang post ay agad na nagpaingay sa online world. Maraming netizens ang nagkomento at nagbahagi ng kanilang opinyon. Maraming netizens ang nag-aabang sa mga susunod na detalye at kumpirmasyon. Ang kanilang excitement ay hindi mapigilan. Ang tensyon ay lalong tumataas habang ang lahat ay naghihintay sa magiging anunsyo. Ang bawat isa ay umaasa na ang balitang ito ay magdudulot ng positibong pagbabago sa showbiz industry. Sa kanyang social media account, nagpost si Lhar Santiago ng isang larawan na nagpapaisip sa lahat. Ang larawan ay isang silhouette ng isang babae na nakatalikod. Ang caption naman ay, "Isang malaking sorpresa ang paparating. Abangan." Bagamat walang direktang binanggit na pangalan, marami ang nakakumbinsi na si Angel Locsin ang tinutukoy nito. Ang silhouette ay mistulang kahawig ng hubog ng katawan ni Angel. Dagdag pa rito, kilala si Lhar sa pagiging malapit sa mga Kapuso stars. Siya ang madalas na nagbabalita tungkol sa mga proyekto at kaganapan sa GMA Network. Kaya naman ang kanyang cryptic post ay nagdulot ng samut-saring spekulasyon. Maraming netizens ang nag-comment at nagtag kay Angel Locsin sa post. Ang lahat ay nagtatanong kung ito na nga ba ang hudyat ng kanyang pagbabalik sa GMA. Hindi magkamayaw ang mga fans sa social media sa pag-react sa balitang ito. Maraming die-hard fans ni Angel ang nagpahayag ng kanilang pananabik na muling makita siyang umarte sa telebisyon.
Iba't ibang hashtags ang trending sa Twitter tulad ng Angel Locsin Comeback, Kapuso Comeback Queen, at tag Welcome Home Angel. Puno rin ng mensahe ng suporta at excitement ang comment sections ng mga balita at showbiz websites. Samantala, may ilan din namang nagpahayag ng pag-aalala. May mga fans na nagsasabing masaya sila para kay Angel kung saan siya masaya. Ngunit may ilan din na umaasang hindi ito makaapekto sa kanyang mga adbokasiya. Kilala si Angel sa pagiging aktibo sa pagtulong sa kapwa at paglaban para sa karapatang pantao. Inaasahan ng mga fans na patuloy pa rin niyang magagamit ang kanyang plataporma para sa mga mahahalagang issue. Section 4, Tahimik pero aktibo, ang social media presence ni Angel. Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling tahimik si Angel Locsin tungkol sa issue. Hindi pa siya direktang nagsasalita o nagbibigay ng pahayag tungkol sa kanyang posibleng paglipat. Ngunit, kapansin-pansin ang kanyang aktibong presensya sa social media. Patuloy siyang nagpo-post ng mga updates tungkol sa kanyang buhay at mga adbokasiya. Kamakailan lamang, nagpost si Angel ng mga larawan ng kanyang pakikiisa sa isang outreach program. Marami ang pumuri sa kanya sa kabila ng kanyang busy schedule, hindi niya nakakalimutang tumulong sa kapwa. Ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa iba ang isa sa mga dahilan kung bakit siya minamahal ng publiko. Patunay lamang ito na hindi lang sa pag-arte magaling si Angel, kundi isa rin siyang tunay na inspirasyon sa marami. Section 5, Mula Darna hanggang Lobo, ang muling pagbangon ng mga alaala. Sa kabanatang ito, ating balikan ang mga makukulay na alaala ng isa sa mga pinakamamahal na aktres sa industriya. Si Angel Locsin ay isa sa mga pinakamatagumpay at respetadong aktres sa industriya ng showbiz. Kilala siya hindi lamang sa kanyang galing sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang malasakit sa kapwa. Nagsimula ang kanyang karera sa GMA Network kung saan gumanap siya sa mga iconic roles tulad ng Mulawin na nagbigay sa kanya ng unang malaking break sa telebisyon. Darna at Majika. Ang mga palabas na ito ay nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang isang versatile na aktres. Ang kanyang husay sa pag-arte at ang kanyang angking karisma ay agad na nagpasikat sa kanya. Hindi lamang siya magaling sa drama, kundi pati na rin sa mga action scenes. Naging isa siya sa mga primetime queens ng GMA at hinangaan ng marami. Ang kanyang mga tagahanga ay patuloy na sumusuporta sa kanya sa bawat proyekto. Ang kanyang pagganap bilang Darna ang isa sa mga pinakaminahal ng mga manood. Ang kanyang dedikasyon sa bawat eksena ay kitang-kita.
Hanggang ngayon, marami pa rin ang nakaalala sa kanyang bersyon ng iconic superheroine. Ang kanyang pagganap ay nag-iwan ng malalim na marka sa puso ng mga manood. Ang kanyang husay sa action scenes at ang kanyang dedikasyon sa pagbibigay buhay sa karakter ay tunay na kahanga-hanga. Hindi matatawaran ang kanyang commitment sa kanyang craft. Kaya naman ang balitang ito ay nagdulot ng excitement sa mga fans na muling masilayan ang husay ni Angel sa pag-arte. Ang kanyang pagbabalik ay inaabangan ng marami at tiyak na magbibigay ng bagong sigla sa industriya. Section 6. Ang Hiling ng mga fan, mga posibleng proyekto sa GMA. Kung sakaling magkatotoo ang balita, marami ang nag-aabang kung anong proyekto ang gagawin ni Angel sa GMA. Ang kanyang pagbabalik ay inaasahan ng marami, lalo na ng kanyang mga tagahanga na matagal nang naghihintay. Maraming fans ang nagsuggest ng mga posibleng teleserye at pelikula na babagay sa kanya. Ang kanilang mga mungkahi ay nagmula sa iba't ibang genre, mula sa drama hanggang sa aksyon. May mga nagsasabing bagay sa kanya ang isang action fantasy series, tulad ng kanyang dating mga proyekto. Ang kanyang husay sa ganitong genre ay hindi matatawaran, kaya't marami ang umaasa na muli siyang makikita sa ganitong klaseng palabas. May ilan din namang nagsasabing magaling din siya sa drama at romance, kaya naman bagay din sa kanya ang isang heavy drama series. Ang kanyang kakayahan sa pag-arte ay talagang kahanga-hanga, kaya't kahit anong genre ay kayang-kaya niya. Bukod sa mga teleserye, marami rin ang umaasang magkakaroon siya ng proyekto kasama ang mga dating nakasama sa GMA. Ang kanilang chemistry at teamwork ay talagang inaabangan ng mga manonood. Isa na rito ang reunion project kasama si Richard Gutierrez, ang kanyang leading man sa Mulawin at Captain Barbell. Ang kanilang tambalan ay talagang minahal ng mga tao at inaasahan na muling magbabalik. Marami ang kinilig sa kanilang tambalan at umaasang muling masilayan ang kanilang chemistry on screen. Ang kanilang pagbabalik ay tiyak na magdudulot ng kasiyahan sa mga tagahanga. Isa pang inaabangan ay ang posibleng proyekto kasama si Marian Rivera, na isa rin sa mga primetime queens ng GMA. Ang kanilang pagsasama sa isang proyekto ay tiyak na magdudulot ng malaking ingay sa industriya. Ang kanilang collaboration ay tiyak na magiging isang malaking tagumpay. Ang mga tagahanga ay sabik na sabik na makita ang mga bagong proyekto na magmumula sa kanilang mga paboritong artista. Section 7. Abangan, isang pagbabalik na pinakahihintay. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula kay Angel Locsin o sa GMA Network.
Ngunit, ang mga fans ay puno ng pananabik at pag-asa na magkatotoo ang balitang ito. Ang kanyang pagbabalik ay tiyak na magpapaingay sa industriya ng showbiz. Marami ang nag-aabang sa kanyang mga susunod na hakbang at sa mga proyekto na kanyang gagawin. Isang bagay ang sigurado, si Angel Locsin ay isa sa mga pinakamahusay na aktres sa bansa. Ang kanyang talento, dedikasyon at kabutihang loob ay patuloy na nag-iinspire sa marami. Anuman ang kanyang desisyon, tiyak na suportado siya ng kanyang mga tagahanga. Abangan ang mga susunod na kabanata sa karera ni Angel Locsin.